Ito mga sir, ito meron tayong uh, version one na click na one two five na ito troubleshoot. Ang uh, problema kasi nito mga sir, kung mapapansin nyo, maandar na siya. At yung meron kayong narinig na parang lumalangit-ngit. Yan, lumalangit-ngit siya. At naka-center stand naman, hindi, hindi naman na yan sa shock. At kapag ka mainit na mainit na yung kanyang makina, nag-iiba yung tunog niyan. Okay, tatry muna natin painitin mga sir. Kasi totally hindi pa siya mainit na mainit. Obserbahan natin. Painitin muna natin. I-video ko na lang yung ano, yung parting medyo mainit ta, saka yung ingay niya. Obserbahan natin uli. Para ma-explain ko sa inyo, kung in case na ganito yung naging problema ng motor nyo, at least meron na kayong ideya. Baka si mamaya sabihin sa inyo, sigunyal, sigunyal bearing, ganyan, mapapagastos kayo ng malaki. Kaya, painitin muna natin. Ayan mga sir, oh. Ayan, lumalakas na. Tapos, medyo di pa siya na eh. Mainit na mainit eh. Kaya pagka pinatay mo siya, at uobserbahan nyo, after nyo patayin yung makina, mayroon kayong narinig na parang naiipit. Example natin ulit. Ayan. Pag start mo din, mayroon ulit parang langit-ngit na naman. Tapos pag pinatay mo siya, papatayin ko ah. Tapos obserbahan nyo yung tunog. Ay, gumaganon. Isa pa. Ayan, lumalakas na. Ayan na. Sunod-sunod na yung sipol niya. Yung langit-ngit, parang ibon. Tapos pag pinatay mo, ayun. Sample natin uli. Kasi ginagawa ko to para in case na ano mga sir, ipatingin nyo sa iba at kapag sinabi sa inyong sigunyal, magdalawang isip na po kayo kasi gagastos lang kayo ng malaki, pero yung ingay, andyan pa rin yan, hindi yan mawawala. Ayan, pati yung pusa, no? Lumalapit, kala nila, ibon. At uh, napacheck na daw pala ito mga sir. At uh, sigunyal daw yung ano, yung uh, problema. Yan. Pero pag malamig, wala yan. Hindi yan tutunog pag malamig. Pag mainit lang, saka lumalabas yung problema na yan. Kapag kaganyan mga sir, yung tunog niyan, ang uh, pupuntiryahin nyo lang yung mismong water pump. Bukod doon, wala na. Water pump lang po yan mga sir. Hindi po yan sa sigunyal. Hindi po yan sa sigunyal bearing. Hindi yan sa mga torque drive, torque drive bearing. Hindi po yan mga sir. Water pump ang puntiryahin nyo kaagad.
Kasi, uh, paano ko nasabing water pump? Kapag pinatay mo yung susian, yan, sumasabay sa pag-off or paghinto or pag-stop uh, ng sigunyal. Yan. Kaya water pump yung uh, punteriya dyan. Para mapalitan nyo yan, tatanggalin nyo lang yung uh, radiator, upuan, tapos yung pinakadulo, yung water pump na mismo. Kaya tatanggalin na natin to. At syempre, dahil pinainit natin, palamigin natin uli. Ito na mga sir, tinanggal ko na yung upuan at uh, tinatanggal ko na rin yung radiator. Kasi dumating na rin yung pisa natin. In-order ko pa kasi naubusan ako ng stock nito. Ayan, meron tayong uh, assembly ng water pump. At uh, kapag ka once na nagtatanggal kayo ng water pump, hindi nyo na kailangan tanggalin tong cover ng ating uh, valvula. Tatanggalin nyo lang dyan, radiator, tapos yung mga hose, yung water joint inlet, tatanggalin nyo yan, saka yung tornilyo ng water pump para matanggal nyo. At kapag nagsauli naman kayo, i-tuturn nyo muna o i-T D D C muna, top dead nyo muna. Tapos mamaya, yung sa top dead naman ng water pump, mayroon din yan para pag sinalpak nyo siya, hindi siya lilihis at sumintro doon sa mismo sa ano, sa kanal nung uh, camshaft natin, kasi may may kanal yan na saktong-saktong pagtatamaan nung ano, nung uh, pin nung ating uh, water pump assembly para hindi mag-overheat. Kaya ating paandarin kasi hindi ko pa lang tinatanggal yung ano eh. Kaya walang tunog yan. Yan, walang ingay yan kapag uh, malamig yung makina. Walang problema. Wala yung langit-ngit kapag malamig yung makina. Kaso pag pinatay mo nga lang, maririnig mo na kaagad kung may problema yung water pump mo dahil uh, parang lumalangit-ngit na pag pinatay mo yung, pinatay mo yung makina. Mamaya explain ko sa inyo kung bakit diyan uh, lumalangit-ngit pagkatanggal natin ng water pump. At uh, kung sakali naman ay paparepair nyo yung water pump nyo, huwag nyo na pong gawin kasi isang buwan to two months lang tinatagal niyan, magpapalit uli kayo. Ang pinakamasama nun, maghalo pa yung langis saka yung coolant, pati yung block ninyo, sigunyal, maradamay. Kaya lalaki yung gastos. Imbis na makatipid, gagastos lang kayo ng malaki. Kaya mas maganda, bumili kayo ng assembly na. Kasi ang presyo nito nasa one five fifty o di kaya one four fifty, depende yan sa store na pagbibilihan ninyo mga sir. Yan, dito mga sir, bago nyo tanggalin ito, tanggalin nyo muna yung, ano, yung tornilyo niya dito kasi iniiwasan nyo mabali dito para hindi na dumagdag uli yung gastos kasi nasa two hundred plus din ang presyo nito. At kapag natanggal nyo yung tatlong tornilyo rito, gamit lang kayo ng flat screw. Kapag ka first time lang itong makakalats, mahihirapan kayong magtanggal. Flat screw lang gamitin yung dalawang flat screw. Tusukin nyo dito sa ilalim, saka dito, para umabante at uh, hindi kayo mahirapan. Hindi ko na tinanggal ito mga sir, ha? Huwag nyo na tatanggalin to para hindi na mag-leak or hindi na masira yung gasket, kasi ang purpose lang naman natin dito, mapalitan ng bagong fuel, anong, ng water pump para mawala yung ingay. At saka nyo tanggalin din yung ano, sensor na to sa overheat to. Yan. Tanggalin nyo yan para mailabas nyo na tong water pump na assembly. Pati yung hose sa baba papuntang block, tanggalin nyo rin yon. At uh, yan, natanggalan natin yung water pump na assembly. Madali lang to, basta alam niyo yung ano, step by step. Kahit kayo mga sir, kaya nyo nang magpalit nito. Basta tatandaan nyo lang lagi dito, kapag once na magpapalit kayo nito, yung uh, timing. Ito kasi merong sariling timing yan. Merong timing dito. Yan, yan. Itapat nyo ito. Example natin. Ayan. Hindi kasi ikutin kasi yan yung problema niyan. Tumutunog. Yan. Itapat nyo to dito. At uh, punta tayo dun sa may magneto. Yan. Dito naman tayo sa ano. Dito naman tayo sa may part ng magneto. Kasi ito mga sir, mayroon din T D C. Yan, i-T D C nyo para maipasok nyo ng maayos yung bago nating sigunyal. Kung ganitong kalawang na yung magneto, dito naman sa pan, makikita nyo yung uka na yan or yung guhit na yan. Ibig sabihin, nasa guhit na kayo, top dead na kayo. Yes, kung yan. Yung uka na yan, tapat nyo lang dito. Tapat nyo lang dyan. Matik po yan, naka T D C na kayo. Dito naman tayo. Kaya naka T D C na kayo. Tapos na kayo dyan. Ito naman na yung ililipat nyo dito. At kapag ka once na ito kasi hindi tayo nagpalit ng o-ring, lalagyan nyo pa rin ng sealant yan kapag ka ibabalik nyo na. Or pag tinanggal nyo to, lagyan nyo ng sealant. Yung thermostat, may o-ring kasi yan eh. Para makasigurado tayo na walang leak. Yung dito, kahit na hindi na kayo maglagay, kasi bago na may ilalagay natin, langis lang para may pampadulas, kahit hindi nyo lagyan ng sealant, okay lang yan. Kaya ililipat natin tong bago dito, tatanggalin natin luma. At uh, kaya pala ano itong mga sir, umiingay kapag mainit. Itong pinaka-propeller niya, yung bearing, tapos may mechanical seal niyan sa loob. Yung mechanical seal niyan, sobrang tigas na. Kaya kapag umiikot, nagkakaroon siya ng sounds.
Dahil uh, andyan yung tubig, kapag nainitan, doon na nagsisimula yung uh, ingay. Mararamdaman nyo din to kapag once na kayo uh, gumawa nito o hinawakan nyo yung damage na water pump, pag inikot nyo to, mararamdaman nyo yung ganit. Saka ito, ang hirap ikutin na. Sample natin sa bago. Ito, hirap ikutin. Sakit na sa kamay. Buksan natin to. Ito yung bago. Yan. Tanggalan natin sa pagkaka-plastic. Ito, pag inikot mo siya, naiikot mo siya ng kamay. Oh. Yan. Hindi siya mahirap ikutin. Hindi tulad nun, talagang susugatin pa yung kamay mo bago maikot. Kaya nagkakaroon siya ng uh, sisiw sounds. Ito, yan. At uh, siyempre, bago nyo ikabit yan sa makina, itatap dead nyo lagi. Kung galing nyo, itap dead muna. Yan, yung kuntil na yan, yung pinaka-pin, tapat nyo dito. Yan, ito yung bago. Kaya napaka-importante kapag ka once na ang water pump ninyo may problema na, bago na lang ibili nyo. Hindi kasi tulad ng uh, Yamaha na mayroong nabibili na mechanical seal na tatanggalin nyo lang po, pwede naman uli. Dito kasi hindi siya pwedeng uh, palitan. O meron ako, meron na rin akong ginawang ganyan. Pinalitan ko din kaso three months lang yung inabot. Kaya sayang uli. Sayang lang yung ano, yung labor, sayang yung pesa, at makakasira pa lalo. Bis na nakatipid, mas lalong uh, mapapasama, papalala gastos. Kaya transfer ko na yung bago dito. Okay, ito na yung bago nating water pump at uh, nailagay ko na rin. Lalagyan nyo ng sealant at uh, yung bearing na yan mga sir, lalagyan nyo ng langis. Kasi nga, uh, wala pang kalangis-langis yan. Siyempre sa unang start mo, hindi ka kaagad aakyat yung langis. Sira na yung o di kaya nagkaroon na siya ng, ano, ng gasgas yung bearing mo, hindi pa nakakaangat yung langis na makina. Kaya obligado, lalagyan mo na siya ng langis para hindi magasgasan kaagad. At huwag niyo kalimutan yung top dead. Yan, tapat nyo dyan. Ganyan. Tapos yan, lalagyan natin. Kung ano yung pinantanggal nyo, ganoon din yung, ano, yung pagbalik nyo mga sir. At huwag nyo kalimutan yung mga clamp na ilagay ng maayos para hindi pagsimula ng linkage. Dito, hindi ko nalagyan ng sealant dito kasi bago naman yan at uh, sure ball naman na tumatagal yan. Yan mga sir, naitutok ko na. Tapos kapag ka itutulak nyo yan, dapat hindi nyo na kailangan pang pukpukin yung water pump nyo yan para hindi ma-disalign yung propeller niyan. Kailangan gagawin nyo lang kapag ka naitap din nyo dun sa magneto, naitap din nyo rin yung water pump ninyo, ang mangyayari kapag ka ipapasok nyo na,
Pag hindi nakapaklas na eh.
kakamayin nyo lang yan.
Tapos yung dito sa ilalim, huwag nyo kalimutan, ilagay yung hose. Ayan. Isang kamay pa yung aking gamit. Tapos ikutin yung ganyan hanggang sa makita nyo dito na sumagad na. Ayan, matik yan na sumintro yung uh, yung pin ng, ano, ng water pump natin dun sa camshaft. At uh, asahan nyo po yan na uh, okay yan. Tapos balik ko yung tornilyo saka yung mga clamp. Okay, ito mga sir, bali maandar na yung makina. Nalagyan na rin natin ng coolant. Nalagyan ko na yung radiator. At yung mga clamp hose, i-double check nyo mabuti. Yan. Kapag ka, ano mga sir, pag nagsalin kayo ng uh, coolant, dapat umaandar yung unit. Tapos uh, hayaan nyo lang muna na umandar ng umandar hanggang, hanggang uminit yung makina para mawala yung bula ng ating uh, radiator. Kasi baka mamaya magulat kayo ba't lumabas yung uh, temperature indicator. Pagka lumabas yun, matik po yun na may hangin yung ating radiator. Pero pag pinatay mo, saka uli mawawala yung temperature. Kaya dapat uh, habang nakabukas pa, papaandarin nyo muna, sasalinan nyo ng uh, coolant habang umaandar para yung kanyang uh, coolant mag-circulate. Para magbukas yung thermostat, itatapon niya uli dito. Palalamigin naman ni radiator, ipupunta niya uli ng makina. Ganyan yung rotation niyan. Kaya kapag uh, mainit yung makina at binuksan mo to, hindi mo pwedeng basta-basta buksan dahil bubulwak. Wag lang yung ano, wag lang yung ganito malamig tapos uh, bumubulwak. Lost compression po 'yon. Or di kaya singaw. Uh, palamig, pa, painitin mo natin konti para marinig din natin kung babalik pa rin yung tunog after natin magpalit ng ano, water pump. Okay, balik ko na yung upuan, cover. Kaya pinapainit natin para makita natin kung uh, tutunog pa rin siya. Pero para sa akin, yun na yun. Nakuha na natin yung pinaka problema. Kaya kung sakali magpapacheck up kayo ng ganun tunog, mas maganda kung uh, obserbahan nyo muna. Kasi kapag ka sigunya lang may problema sa bearing, dapat ang tunog niyan kalampag or di kaya tunog big bike kapag ka sa sigunyal bearing. Kapag doon naman sa ano, sa third drive, kapag ka inok nyo yung makina, pinaikot nyo yung gulong, maririnig nyo kung may problema. Or sa bearing, ganun. Kaya painitin mo natin yung konti mga sir, ha. Pero kaya na pa umaandar yan. Medyo shortcut, shortcut lang yung video natin para hindi umaba.
Ayan, wala na yung tunog niya mga sir. Kasi kaya na pa maandar to. Ayan, ganoon ang gawin nyo mga sir, kung same ng uh, problema ng motor nyo sa ginawa natin na to. Doon lang kayo magbasihan.